Good evening, guys. Ito po yung huli ko ngayong gabi, guys. Ayan. Hipon, guys. Ayan po. Ito ang huli ko ngayon. Ang biyaya ng Panginoon. Thank you, Lord, sa biyaya mong ito. Ayan. Napakasarap. Ayan, guys. Tsaka may nakuha ko na kuwan. Yung maliit na ano. Ayan. Ayan, guys. Maliit na pugita. Ito pa, guys. Ayan. Ayan pa. Buhay pa. Buhay pa yung iba. Puro hay pa. Ayan, guys. Please subscribe, like, and share, guys. Ayan. Ito po yung ano. Ayan. Ayan, guys. Sugpo, guys, sugpo. One, two, three, four, five, lima. Limang sugpo. Ayan. Ayan, guys. Tonight's video. Please subscribe, like, and share, guys. Suportahan niyo po ang aking vlog, guys. Ayan.
Ayan. Kung bibilhin mo ito, mahal na rin ito. Ayan. May libre ng pang-ulam para bukas. Yun. Ayan, guys. Guys, maraming salamat sa panonood, guys. God bless po. Ingat po kayo palagi. Shout out nga pala sa lahat ng relatives ko dyan sa Isabela. Gonzaga family, Malab family, Tukib family, Gumpal family, Balunsat family. Sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. At sa aking mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Saan man sulok dito sa mundong ito. <coughs> Shout out sa inyong lahat. <coughs> Inubo ako. Inubo. Makati ang lalamunan ko. Okay po guys, maraming salamat guys. God bless po. Ingat.